So yun mga kabayan, papunta tayo sa Antipolo para kunin yung ating industrial machine. Kasama natin si Kuya Buboy. Okay ka naman kuya. Yun. Tara, let's go! Time check nga pala is 4 o'clock AM. So yun mga kabayan, nandito na tayo sa Antipolo, sa OMD Metal Works. So ito na yung pinagawa nating pangkat ng papel. Yan. So susubukan na natin yan at pagaganahin, tapos babalik na tayo sa ating warehouse. So yun mga kabayan, sa mga gusto magpagawa ng bandsaw, meron sila dito. Table saw, meron din. Yan. Industrial yan. Ito naman. Ito nga pala yung price list nila as of December 2023. Merong medium. Ayan, nakita nyo naman, may biggest bandsaw. Depende sa pangangailangan ng kumpanya nyo. Meron din silang drum sander, latch machine. Ayan yung sa table saw kanina. May mga sukat din, tsaka kung ano yung horsepower na kailangan ng motor. May jointer planer din. Ayan, belt sander. Itong sa akin, nataon lang din na nakisuyo tayo kay engineer. At ayan, nagdisenyo siya ng para dun sa pangkat ng papel natin. Kasi kailangan natin katin to eh, mga kabayan. Ang ginagawa namin dyan, nilalagari namin. Kaso, medyo matagal kasing gawin. So, ayan, nakiusap tayo kay engineer at ayan, nagdisenyo siya. At talaga naman napaka-safe gamitin kasi ibababa mo lang na ganon, makakat na yung papel. Ayan. Ilang taon na po itong shop nyo, sir?
5 taon na.
5 years ba?
5 years na. Halos lahat ng mga furniture dito nagpupunta na. Lahat ng mga malalaking negosyante dito sa Metro Manila, Luzon, Visayas, hanggang Visayas nga, dumarating yung mga customer dito eh.
Opo.
Talagang dinadayo kami. Ang dami. Batangas, Laguna, Cavite. Sa akin lahat kumakain ng mga yan.
Wow.
Pampanga, Tarlac, hanggang Ilocos.
Ano sikreto, sir? Para ano?
Yung quality ng produkto. Kasi usually yung mga may shop na dito sa Manila, yung mga probinsya na pumupunta rito, nakabili na yung mga nakabili na sila ng mga product na bandsaw, table saw.
Opo.
So, nakikita nila yung pagkakaiba ng produkto namin sa produkto na galing sa ibang bansa, yung mga imported.
Oh, wow.
Kasi alam naman natin, lalo na karamihan mga produkto na dumadating dito sa atin galing China, nakikita nila kung ano yung pagkakaiba ng gawa ng Pinoy kaysa doon sa mga imported. Actually, yung mga galing sa China, yan ang kadalasan tinatangkilik natin dahil mura. So, natetesting nila, nagagamit nila.
Tama.
Ngayon, nakikita nila kung ano yung kahinaan ng produkto ng China. So, Pagpunta dito sa amin, tinitignan yung produkto namin, tinitesting nila, nakikita nila malaki pagkakaiba.
Pang matagalan talaga.
Pang matagalan. Kasi alam mo bakit? Mga solid na bakal yung mga ginagamit namin. Wala kami mga pundido.
Tama.
Pati yung layout, kung paano yung sistema ng layout. Kasi unang-una, nung nag-start kami dito, ano lang kami, tawag dito, mga repair-repair kami. So doon sa pagkakataon na yun, nakikita namin yung kahinaan ng gawa ng mga imported.
Doon na kayo nag-come up sa gumawa na ng sariling atin.
So, tinanggal namin yung mga mahihinang layout ng product ng mga imported. Binabago talaga namin yun. So, pinatitibay namin. Mas pinagaganda namin, mas pinalalakas namin.
Ilan taon na kayong welder, sir? Na gaganto.
Hindi ako welder, ano ako eh.
Bago kayo magganto, ano ba kayo dati, sir?
Civil ako eh.
Civil engineer. Ah, kaya pala yung mga design mo.
Sarili kong design yan.
Ah, nice. Nagamit pala talaga.
Dati ko sa company, sa LRT ako. Isa ako sa mga contractor ng LRT ng
LRT. Ah, gumagawa po kayo mga train.
Hindi. Sa civil nga ako, civil works. Ibig sabihin, lahat ng mga civil works dun sa LRT, kami yung gumagawa.
Wow.
So, nag-resign ako doon, no, nag-resign ako.
Si Engineer ano, Orlando pala.
Eh, dahil sa hindi naman ganun kalaki yung mga kontrata na nakukuha namin.
Opo.
Malalaki, sa malalaki, malalaki talaga. Kaya lang, yung income namin hindi ganun kalaki.
Ah, okay.
Maliit lang. So, ginawa ko, lumabas na lang ako. Nag-design ako ng mga ganitong product.
Opo.
Eh, sa nakikita ko kasi wala masyadong gumagawa dito sa Pilipinas.
Wala nga, opo.
Puro mga import. Sabi ko, testing ko nga. Nag-start na ako sa mga maliit.
Ayos.
Nag-design ako ng maliit. Ayun, nung pinost nung ano ko sa internet, nakita ng mga customer, ang daming kumontak.
Dami pala naghahanap.
Ang dami pala naghahanap.
<laughs>
Sabi, sir, baka meron kang malaki.
Opo, opo.
Oh, di nag-design ako ng malaki. Ayun na. Kaya hanggang sa meron pang tumatawag, baka may mas malaki pa dyan, sir. Kasi kailangan namin ng pangkat ng mga malalaking kahoy.
Ayan.
Sabi ko, sige, mag-design ako. Hanggang sa gumawa ako. Doon sa una, medyo hindi maganda.
Galing.
Siyempre, unang gawa eh.
Oo, ayun. May konting ano.
Sabi ko naman doon sa mga customer, pagka nagka-problema, balik nyo lang dito. Wala naman kayong babayaran.
Diyos.
Kasi first time kong gumawa nito eh.
Opo.
Kumbaga, inaalam ko pa kung ano yung pinakamaganda at pinaka the best na ano ng product.
Tama. Yes. Kaya pala, opo.
So, yung iba, binabalik naman talaga.
Kaya pala hindi kayo naubusan ng idea kasi engineer pala po pala kayo.
Kasi, hindi, yung ano pa lang ako, bata pa ako, mahilig na ako sa mag-drawing.
Ay, magbubuo.
Nag-aral din ako ng architectural, oh, mahilig ako sa ganyan.
Ayun.
Nag-aral ako ng architectural, yan.
Wow.
Hanggang sa, hindi naman ako graduate ng ano, ng architectural.
Parang talent nyo po yun. Core gift nyo na yun, no? Parang ganon, no?
Parang gifted talaga.
Yun.
Hindi naman ako nag-aral ng architectural, pero nakakabuo ako ng plano.
Yun.
Yun ang maganda doon.
<laughs> Yun ang kalupit.
Kasi yung mga ginuguhit ko, ako rin ang gumagawa.
Ah, wow.
Yun ang kagandahan doon. Kadalasan mga residential.
Nice.
Hanggang sa napunta ako sa malalaking company kasi may mga nakakita ng mga project ko. Inalok ako ng project sa loob ng company.
Opo, opo.
O yun.
Mm.
Hanggang sa nakapasok nga ako sa company. Nung una, maganda, ano ang kita, malalaki ang kita namin.
Mm.
Pero nung bandang huli na, siyempre, nagkakaroon ng mga adjustment hanggang sa lumit na lumit yung kita, napilitan na ako lumabas.
Mm. Opo.
<laughs> Kasi sila lang kumikita eh.
<laughs> Natural naman po yan, mga ganun.
Pinakikinabangan ka lang eh.
Opo.
O, di ba?
Mm.
Kaya nga sabi ko, mas maganda pa talaga yung ano, sarili.
Ano po yung ano, pinaka sa 5 years na pagnenegosyo nyo, ano po yung pinaka-challenging na hindi nyo makakalimutan?
Nako, eto na.
Eto na, <laughs> ito pinagawa ko.
Kasi, oo, eto na. Kasi sa ano eh, kumbaga, ano na ako sa residential o sa ano kasi, sa civil, kumbaga parang ano na eh.
<laughs> Mm.
Hindi na ako ganong kasaya.
Opo, opo.
Kasi paulit-ulit na lang.
Tama. Ah.
Araw-araw, yun ang ano mo eh.
Parang hindi na kayo na-challenge.
Hindi na ako nagcha-challenge.
Hindi nag-grow.
Hindi na katulad nung, hindi tulad nung hinawakan ko to. Nakaka-create ako ng mga iba't ibang klase ng ano, ng tawag dito, ng mga product.
Mm.
So, hanggang sa na-improve ko na yung mga ano niya, yung mga kahinaan niya, tapos napapaganda ko pa yung design. Yun ang maganda doon.
Yun.
So, mas higit siya mas maganda compare doon sa mga imported. Ayun ang, kasi sinasabi ng mga customer mismo nagsasabi, ang ganda sir nung ano mo.
Nakita ko naman po na ano. Opo. <laughs>
Katulad nung ano, yung kumuha sa akin sa Tagaytay, yung foreigner.
Opo. Mm.
Sabi niya, very nice. Sabi niya, tsaka quality daw.
Very nice. Mm.
Kasi napakabilis niya mag-cut nung ano eh, kasi ang product niya, ginagawa niya, yung mga bowl.
Ah, yes. Mm.
So, kinakat niya doon. Ang bilis daw ng cutting, napakaganda.
Galing. Ah,
Wala daw pinagkaiba dun sa mga imported galing US. Yung mga magaganda yung mga ginagamit nila doon.
yes. Opo.
Yun, yun ang ano dyan.
Last question na lang, sir. Ano bang iba kasi ako nasa manufacturing din ako, e-com. Ano bang ma-advise mo sa mga papasok ng bagong business? Sa 5 years na experience mo, sir, ano ba yung maipapayo mo sa kanila?
Sa business, bago ako pumasok sa business, kailangan kabisado mo yung papasukin mo negosyo.
Mm.
Kasi once na hindi mo linya yung negosyo papasukin mo, mangangapa ka.
Mm.
O pwede ka naman mag-aral, aralin mo muna siya.
Mm.
Huwag kang magmadali. Ngayon, pwede ka naman na tumingin sa, halimbawa, meron naman tayong YouTube.
Mm.
Eh, napakalibro natin ngayon.
Opo, tama. Wala nang dahilan para hindi alam.
Napaka-importante niyan. Kasi dyan lang ako halos kumuha ng mga detalye ko eh.
Mm, yes.
Lahat ng details na nakukuha ko sa ano, sa YouTube. Halos Ginagamit ko dito sa mga nagiging project ko.
Yun.
Kasi yung mga error, dyan mo makikita.
<laughs> Tama.
Totoo yan, oo. Napaka-importante niyan. Kasi dati, librong hinahanap natin eh, para lang makakuha tayo ng mga detalye.
Opo.
Ako ganyan ang araw.
Opo, opo, opo.
Nung nag-aaral ako ng architectural, pumupunta ako ng National Bookstore.
Mm.
Magbubukas ako doon ng mga libro eh. Minsan nga, eh, kahit nakasealed, sinisiklet ko pa yung plastic para masilip ko lang yung ano eh.
Mm. <laughs>
Oo, nung araw, totoo yun.
Opo, opo, opo.
Kahit na medyo hindi maganda <laughs> tignan.
<laughs> May diskarte.
Kasi di ba sa National Bookstore, kadalasan pag ano, hindi naman nakasealed eh.
Opo, opo, opo. Opo.
Eh, como yung iba, na dadala na sila na parang naluluma yung libro.
Opo, opo.
Sinisil nila yung ano nila, di ba?
Ah, sinisil nila. <laughs>
Eh, nung pagkakataon na, siyempre, wala ako noon eh. Talagang, siyempre, anak mahirap tayo eh.
Opo. Mm.
<laughs> Minsan, na talagang nagpupumilit ako ng ano doon. Andun lang ako, naka-standby lang ako sa National Bookstore sa Cubao.
Opo, opo.
<laughs> Doon lang ako, oo.
Ayun. Tambay pala na Cubao si Sir Engineer Orlando. Ayan.
Andun ako, nag-aalongkat lang ako sa libro, naaral ko yung mga architectural design doon, interior, tsaka exterior, tinitignan ko yung structural, yun ang unang-una, structural, yan ang tinitignan ko dyan eh.
Mm. Opo. Mm.
Kung paano yung mga ginagamit ng mga materyales, tapos yung layout, yung sistema ng layout, siyempre, kung paano yung shape ng layout mo, doon ka magbe-base ng ano eh, ng layout eh.
Mm. Opo.
Importante sa lahat yung mga materyales, kung paano mo siya
Opo. Mm.
itatap doon sa project mo.
Yes.
Tapos, yung combination niya, siyempre may mga sizes yan.
Mm.
Sa structural kasi kailangan susundan mo yung mga ano niyan, sizes niya.
Mm. <laughs> Ah, talagang kabisadong-kabisado niyo na yung mga ganito.
Yan ang importante. Oo, napaka-importante no. Kaya sa business, dapat bago ka pumasok diyan, siguraduhin mong kabisado mo na bago ka mag-start. Kung hindi, ubos ang pera mo, puhunan mo. Lilipad yan, wala ka 100% lilipad yan.
Maubas. Mm.
Samantalang kung kabisado mo yung trabaho pinasok mo, yung business na sa binuksan mo, alam mo kung na, ano mo, nakukontrol mo, kontrolado mo lahat.
Mm.
Magmula doon sa tao hanggang doon sa mga piyesang ginagamit mo or materyales na ginagamit mo, computed mo na yan.
Ah. Mm.
Alam mo yung lumalabas na pera, alam mo yung pumapasok.
Ayan. Yun. Importante yun.
Napaka-importante nun.
<laughs> Ayos, ayos.
Oo, yan the best yan.
Oh.
Eh ako, ang tagal ko na, more than 25 years na ako sa, ano eh, sa civil eh. Kaya alam ko yung pumapasok na pera, alam ko yung lumalabas.
Yun.
Yung mga pasahod sa tao, napaka-importante, number one yun, pasahod sa tao.
Opo.
Dapat laging sumasahod ang tao mo.
Yun.
Kung weekly o kinsenas, katapusan dapat. Hindi pa sumasapit yung kinsenas, naka-ready na yung pasahod mo sa tao mo.
Yun. Isa pa yun, no? Ah, <laughs> naka-ready yan.
Napaka-importante niya. Ako, naglalabas ako ng pera sa totoo lang.
Mm.
Nung may project ako, hindi pa ako nakakakolekta sa company. Ang pera ng tao, sweldo ng tao, nakahanda na, hindi ko ginagalaw yan.
Nakahanda na. Tama. Mm.
Ang budget namin sa construction, naka-ready na yan, naka-detalyado na lahat yan.
Mm. Mm.
Kumbaga, may mga minuta na yan.
Mm.
Naka-line up na lahat dyan, naka-ready na, preparado na. Kaya hindi ako nasisero sa ano yung, halimbawa, kailangan namin ganito, kailangan.
Opo. Magaling pa po pala kayo sa mga budget, no?
Oo, yan ang number one.
<laughs>
Importante, budget. Pagka wala ka niyan, nako, magkakaleche-leche trabaho mo.
Mukhang lahat kayo may numbers, lahat kompleto, kompleto si Kuya sa data.
Oo, detalyado lahat yan.
Ha.
Ayos. Salamat po ka Engineer Orlando. Ayan, Antipolo. Sa mga gusto magpagawa nito ha. Bandsaw, ayan. Specialist si Sir dyan.
OMD Metalworks.
Ayan. OMD Metalworks, Antipolo. Post ko na lang yung address tsaka cellphone number ni Sir.
Sige, sir.
Ayun. Tulong din tayo kay Sir.
Ako na.
Po, Engineer. Salamat po ulit ha, sa big discount, sa time.
Okay. Thank you, thank you, thank you. Okay, sige, sige. Para sa susunod, eh, baka meron pa kayong mga product na pagawa.
Opo. Yun. Sige po, papa sa inyo ko na po papagawa yung mga susunod natin.
Pag may problema, tawag lang. Na.
Salamat po.
Okay. Thank you.
Apo. Thank you. Uy. Ano pa pala, akala ko kasama ka na eh. <laughs>
Sama pa ako.
Thank you po, Engineer. Bye-bye. Mga kabayan, salamat po sa oras nyo, sa pagtambay dito sa ating channel. See you in next vlog. Yon. Kung hindi ka pa subscriber, subscribe na. Ciao, bye!